Muling pinaalalahanan po ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang publiko, iwasang pumasok sa Taal Volcano Island. Permanent danger zone po kasi yan eh. Yan ay dahil sa patuloy na aktibidad po ng Bulkang Taal. Ayon kay Dr. Teresito Bacolcol, ang direktor ng PHIVOLCS, posible pa ang mga phreatomagmatic eruption sa Bulkang Taal kahit nasa alert level 1 lamang po ito. Sa gitna ng patuloy na aktibidad po ng bulkan, sinabi ho ni Bacolcol na wala pa namang dahilan para itaas ang alerto sa Bulkang Taal.
For now, maintain muna natin yung alert level 1. Pero kapag maging madalas ang phreatomagmatic eruptions, kapag dumadami yung lindol natin, may mapapansin tayo na inflation at saka pagtaas ng sulfur dioxide emission, maaari natin itong itaas from alert level 1 to alert level 2. But for now, halos wala tayong nakikitang paglindol or kung meron man, nasa background level lamang and hindi pa rin natin napapansin na may inflation. But we will see, we have to assess this on a